Gusto kong mag-milk tea pero wala akong pera, wala akong pambiling milk tea. So gagawa tayo ng milk tea. D I Y milk tea, pampalamig lang.
Wow.
Trip lang to mga lods. Mga maglulupa. Meron ako ditong Kopiko Brown, San Mig Coffee. Yan. Papahingi ako ng isa. Isang San Mig Coffee kay Papa to eh. Tapos, sakto, meron ditong dala yung bayaw ko yan si Ena ng ng ano ba to? Tapioca, yan oh. Galing ng Thailand.
Wow.
Opa Bubble, yan oh. Opa Bubble. Gawa tayo ng milk tea. Let's go! So, ito yung gagamitin natin shaker. Kuha muna tayo ng yelo, syempre. Yelo. May mga crack na yelo na rito. Siyempre, lagyan natin ng cube ice or ice cube. Okay, start na tayo dito sa baso na to. Dito lang tayo. Nawawala yun, hindi ko makita yung mixer. Una kong ginagawa is, lalagay muna ako ng tubig na mainit. Ayan. Tutunawin lang natin dito yung ano, itong mga kape. Ayan, sunod natin tong San Mig Coffee. Kopiko Brown. Ano mo tayo? Experiment Barista. Ayan. Tunawin lang natin to. Tapos, lalagay tayo ng konting gatas. Lalagay tayo ng konting gatas. Ayan. Ayan, tutunawin muna natin to. Bago natin siya i-shake, tunawin lang natin. Ayan, tunaw na. Lagyan na natin ng yelo. Lagyan natin cube. Shake. Okay na. Shake na. Siyempre, lagyan natin itong Coca Bubble. Yung ano, tapioca. Wait, ma'am. Thailand to galing eh. Ayun, ito niya. Pwede talaga siya, diba? Para masarap. Ba mo yung sarap. Bango. Oh, mix natin. Yun naman. Oh, ito na yung nagawa natin na milk tea.